Lumipat na nga si Andi Eigenmann kasama ang kanyang pamilya na sina Philmar at ang mga bata sa La Union, Urbiztondo. Dito na nga maninirahan sina Andi for good sa La Union at nakapagpatayo na nga siya ng panibagong business dito, gayon din ang bahay.
Hungry?
Gaya nga ng Siargao Island ay napamahal na rin sa kanya ang Urbiztondo, La Union dahil dito nga ang surfing capital of the Philippines. Dinarayo talaga ang La Union pagdating sa surf at minahal din ito ni Philmar kaya naman pati si Andi ay nagaya na rin. Panoorin at kung hindi pa nakasubscribe, don't forget to click subscribe and hit the notification bell to keep you updated. Masayang masaya si Andi at natutupad lahat ang kanyang mga prayer para sa kanyang buong pamilya, lalong-lalo na sa lumalaking mga bata na sina Lilo, Ellie at Koa. Nagustuhan ni Andi ang La Union dahil malapit din ito sa Manila. Ilang oras lamang ang biyahe via car, makakarating na sila sa Manila parit-parito. Hindi gaya sa Siargao na medyo malayo at kinakailangan pa nilang sumakay ng airplane bago makarating sa Manila. Kaya naman isa sa mga kinonsider nilang mag-asawa ay ang paglipat dito sa La Union. Kitang-kita rin kina Lilo na enjoy na enjoy din sila sa La Union kahit na malayo sa Siargao dahil ang La Union ay parang Siargao na rin at ito ay beachfront. Agad-agad nga nakapagpagawa si Andi ng kanilang business na Happy Islanders Surfing Club dito sa La Union. At ito nga ang kanilang inuna, ang magtayo muna ng business kasama ni Philmar para naman may pantustos sila sa pang-araw-araw sa pag-i-stay sa La Union. Matalino talagang inisip ni Andi ang makapag-business muna sila dito sa La Union dahil marami talaga ang dumadayo mga surfer. Kaya naman perfect na perfect ang kanilang business na naglagay sila ng maraming surfing board para kung sakaling may magkagusto ng bagong surfing board ay agad na makakabili sa kanila. Sumunod nga sa kanilang business sa La Union ay agad na nga magpapatayo itong si Andi ng sariling bahay gaya ng ginawa nila sa Siargao. Ipinakita nga niya sa mga netizens ang peg na house ni Andi na may mga kasamang aso, pusa. Isa sa mga kinoconsider ni Andi pag nagpagawa ng bahay sa La Union ay makasama nila ang kanilang mga alaga kaya naman dapat mayroon silang sariling space sa kanilang bagong house. Agad-agad ngang nagtingin-tingin at nag-search itong si Andi sa Pinterest na mga style ng bahay at loob ng bahay na kanyang gusto. Mula Siargao ay ibiniyahe rin nila ang kanilang mga alagang aso dahil ang mga alagang ito na sina Oatmeal ay alaga ito ni Lilo at Koa kaya naman hindi pwedeng maiwan para magstay sa La Union.
Masayang masaya naman si Andi sa paglipat sa La Union dahil hindi rin naman sila nalalayo sa kanilang mga kaibigan mula sa Siargao. Dahil ang mga ito ay mga surfer na dumadayo rin talaga sa La Union at doon na nga sila madalas nag-i-stay. Umuupa na lang sila ng Airbnb para magtagal sa La Union. Dahil nga si Andi ay may kapasidad na makapagpatayo ng bahay at maraming budget ay magagawa ito nang walang imposible dahil nakapagpatayo na nga ito ng sariling business sa isla. Sa ngayon talaga ay sa La Union na naglalagi ang pamilya ni Andi. Dito na sila matatagpuan palagi sa Urbiztondo, La Union, kagaya ng kanyang laging post sa kanyang social media account na ibinabahagi sa mga netizens. Nakatagpo nga rin sina Andi ng bago nilang papasyalang mag-anak sa dagat. At ito nga ay ang kanilang hidden paradise na talaga namang hindi nila pinalagpas at talagang namasyal at nag-swimming sila dito sa La Union. We went to see the most epic cave I've ever been to, and I've been a lot. Shout out to my Taralets team. The water is so refreshingly cool and so crystal clear that you can see the bottom. And the nice lighting in our pics is due to the cave technically turning into a sinkhole because the roof has already eroded, turning into a beautiful limestone cliff right inside to jump into the water from. A must visit. Sobrang enjoy na enjoy dito ang mga batang si Lilo at Koa.
Hindi lang puro business itong si Andi at Philmar, kundi sinasamahan din nila ng pamamasyal at adventure ang kanilang pamilya. Kung nasaan si Philmar ay nandoon din si Andi, kaya naman sa lahat ng bagay ay sinusuportahan nila ang bawat isa. Habang si Philmar naman ay nagsisurf, si Andi naman ay nagbebenta ng kanilang mga paninda sa kanilang shop.